Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang halamang ubas ay naging natatanging sagisag para sa bansang Israel. Ang relasyon ng Diyos sa kanyang bayan ay matutunghayan rin natin sa pamamagitan ng halamang ubas. Subalit ano bang mayroon sa halamang ubas na ito ang pinili ng Diyos upang ipakita ang larawan ng kanyang pakikitungo sa Israel? Matutunghayan natin ang kasagutan sa ikalabing limang kabanata ng Juan, una hanggang ikatatlong talata. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta kaibigan? Sana ay nasa mabuti kang kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ang kabanatang ito ay bahagi ng tinalakay ni Jesus sa mga nakaraang kabanata. Maaaring ito ay tinalakay ni Jesus sa ibang lugar, sapagkat ganito ang mababasa sa huling talata ng Kabanata labing-apat. Tumindig kayo, tayo na. Marahil ito ay nangyari sa silid na kung saan ay pinayapa niya ang kalooban ng mga alagad o di kaya ay sa hardin ng Getsemani. Maaaring doon niya tinalakay ang mga nilalaman ng Kabanata labing-lima, labing-anim at ang kanyang panalangin sa hardin na matatagpuan sa Kabanata labing-pito. Naniniwala ang maraming mangangaral ng Biblia na tinalakay ng Panginoong Hesus ang mga nilalaman ng Kabanata ng labing-lima sa lambak ng Kidron o di kaya ay sa tabi ng bundok ng Olibo, sapagkat noon ay napakarami ng mga puno ng ubas sa dakong iyon. Maliwanag noon ang kabilugan ng buwan dahil sa pista ng Paskwa. Maaaring tinalakay niya ang mga nilalaman ng Kabanata ng labing-lima habang sila ay naglalakad sa ubasan. Marahil ay ito ang angkop na lugar kung saan tinalakay niya ang mga bagay na ito. Mayroon din namang ilan na iba ang pananaw tungkol sa lugar kung saan tinalakay niya ang Kabanatang labing-lima. Ito ang gabing nagtungo siya sa templo tulad ng hinihiling ng kautusan. Ang mga pintuan ng bayan ay bukas ng gabing iyon dahil pista ng Paskwa. Tunay na napakaganda ng mga pintuang iyon. Ang mga taong nakakakita nito ay labis na nabibighani. Ang pintuang ito ay galing pa sa Griego. Dinala nila ito hanggang sa Jerusalem at itinayo sa templo ni Herod.
Ang pintuang ito ay yari sa tanso at napapalamutian ng mga gintong puno ng ubas. Ang puno ng ubas ay simbolo ng bansang Israel. Mapapatunayan ito ayon sa naitala sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata walumpu, talatang walo hanggang siyam. Basahin po natin. Mula sa Ehipto, ikaw ay naglabas ng puno ng ubas, saka itinanim sa lupang dayuhan. Matapos ang tao rooy palayasin, ngunit nilinis mo muna at pinagyaman ang piniling lugar na pagtataniman. Doon ay nag-ugat, ang buong lupain ay nalaganapan. Ganito naman ang sinabi sa Isaias lima, isa hanggang pito. Ako ay aawit sa sinta kong mahal tungkol sa nangyari sa kanyang ubasan. Mayroong ubasan ang sinta kong mutya sa labis ng bundok na lupay mataba. Hinukayan niya at inalisan ng bato at saka tinamnan ang nasabing dako. Mga piling puno ng mabuting ubas, itinanim niya sa nasabing lugar. Sa gitna'y nagtayo ng isang bantayan at nagpahukay pa ng sadyang pisaan. Pagkatapos ito ay naghintay siya na ang kanyang tanim ay magsipamunga. Ngunit ano ito? Pagdating ng araw, ang kanyang napitas ay ubas na ligaw. Kaya't kayo ngayon, taga-Jerusalem, at gayon din kayo mga taga-Huda, kayo ang humatol sa aming dalawa, ako at ang aking ubasan. Ano ang aking nakaligtaang gawin sa aking ubasan? Bakit nang ako'y mamitas sa itanim kong mabubuting ubas, ang nakuha ko ay ubas na ligaw? Kaya't ito ngayon ang gagawin ko sa aking ubasan. Papatayin ko ang mga halamang nakapaligid dito. Wawasakin ko ang bakod nito. Hahayaan kong ito'y mapasok at sirain ng mga ilap na hayop. Pababayaan ko itong lumubog sa sukal, mabalot ng tinik at dawag. Di ko babawasan ang sangat dahong labis. Di ko pagyayamanin ang mga puno nito, at pati ang ulap ay uutusan ko na huwag magbigay ng ulan. Ang ubasang ito'y ang bayang Israel, at si Yahweh naman ang siyang nagtanim. Ang mga Hudyong kanyang inaruga ang mga puno ng ubas. Ang kanyang hinihintay na ito'y gumawa ng mabuti, ngunit naging mamamatay tao. Inaasahang magpapairal ng katarungan, ngunit panay pang aapi ang ginawa. Sa Jeremias ikalawang kabanata talatang dalawampu at isa ay ganito din ang mababasa. Maganda ka noon ng aking itanim, tulad ng malusog na binhi na piling ubas. Tingnan mo ngayon ang naging buhay mo, para kang ubas na ligaw, maasim ang bunga at walang pakinabang. O sa Osayas Kabanata sampu, unang talata, ay ganito ang sinasabi. Ang Israel ay tulad ng punong ubas na mayabong at hitik ng bunga. Habang dumarami ang kanyang bunga, dumarami naman ang itinatayo niyang dambana. Habang umuunlad ang kanyang lupain, ay talo nilang pinagpapala ang mga haliging sinasamba nila.
Maliwanag sa iba't ibang talata na ating nabasa na ang puno ng ubas ay ang bansang Israel. Sa unang talata ng Juan, Kabanata labing lima, ay naglahad ang Panginoong Hesus ng kakaibang kataga na noon lamang narinig ng tao. Maaring hindi na ito bago sa atin ngayon, subalit ito ang kakaiba sa kanilang pandinig noon. Pakinggan po natin ang sinabi ng Panginoong Hesus sa unang talata ng Juan, Kabanata labing lima. Ako ang tunay na puno ng ubas, ang aking ama ang tagapag-alaga. Ang salitang tunay sa talatang ito ay ayon sa orihinal na salin na nangangahulugan na ito ay likas na totoo. Ang mali ay mali, anuman ang ipalamuti natin dito. At ang totoo ay totoo, gaano man ang paninirang gawin natin dito. Kung minsan ay sinasamahan ko ang aking asawa sa pamamalengke, magandang gawain ito upang sa ganoon ay maiba naman ang aking kapaligiran. Hindi ko masasabi kung ako ay natutuwa sa iba't ibang kalagayan ng palengke. Bukod sa napakaingay na ng lugar, maputik pa at hindi kalugod-lugod ang amoy. Kung palengke ang pag-uusapan, hindi ako mapalagay sa isang bagay. Ito ay ang mga timbangan. Hindi ko naman nilalahat, subalit napakahirap humanap ng mabibilhan na mayroong tamang timbangan. Sa bagay na ito ay ayaw kong humatol sapagkat ako ay naniniwala na mayroon din namang mga mananampalataya na nagbebenta sa palengke. Napakalaking hamon ito sa mga mananampalatayang magtitinda. Ano ang kanyang gagawin kung ang lahat niyang katabi ay kulang sa sukat ang timbangan? Sino ang matatawag na tama sa pagkakataong iyon? Siya ba na nag-iisa o ang timbangan ng karamihan na may daya? Gagayahin ba niya ang sukat ng kanilang timbangan dahil ginagawa ito ng karamihan? Ang aklat ng Levitico, Kabanata labing siyam, talata tatlumpu at lima hanggang tatlumpu at pito ay ganito ang sinasabi. Huwag kayong magdaraya sa pagsukat, pagtitimbang o pagbilang ng anuman. Ang inyong panukat, timbangan at takalan ay kailangang nasa wasto. Ako ang nag-alis sa inyo sa Ehipto. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. Sundin ninyo ang lahat kong tuntunin at kautusan. Ako si Yahweh. Sa Kawikaan dalawampu sampu ay ganito pa ang sinasabi. Ang mangdarayang timbangan at mangdarayang sukatan kay Yahweh ay parehong kasuklam-suklam. Ito ay ilan lamang sa mga talata ng Biblia na kinasusuklaman ng Diyos ang mga maling timbangan. Hindi dahil ginawa ng marami ang isang bagay ay masasabi ng tama. Kahit na mag-isa ka lang sa loob ng palengke na may tamang timbangan, hindi masasabi ng karamihan na ikaw ay mali. Ang tama ay tama kahit pa sabihin ng lahat na ito ay mali.
Tulad ng puno ng ubas na tinutukoy dito, likas sa kanya ang pagiging totoo. Ang pagiging totoo nito ay hindi maaaring pawalang saysay ng karamihan. Hindi ito maaaring pagkaisahan ng marami at sabihin ito ay hindi tunay. Kahit na sabihin pa ng marami na ito ay hindi tunay at totoo, mananatili pa rin sa kanya ang katotohanan. Sabi ng Panginoong Hesus, ako ang tunay na puno ng ubas. Hindi ko lubos maisip kung papaano nagkaroon ng puno ng ubas sa ating bansa. Sa aking pagkakaalam ay sa ibang bansa lamang ito maaaring mabuhay. Sa isang bayan sa lalawigan ng La Union ay makikita ang mga ubasan. Napakaganda ng lugar na ito sapagkat sa kabilang panig ito ay malawak na karagatan. Kung ihahambing ang bunga nito sa mga ubas na nanggagaling sa ibang bansa ay wala namang malaking pagkakaiba. Maaari pang sabihin ng mga nagtanim na ito ang tunay na ubas. Sa ganitong kalagayan, tiyak na hindi naman papayag ang ibang nagtatanim ng ubas sa iba't ibang panig ng mundo. Sasabihin nila na ang kanilang tanim na ubas ang siyang tunay. Maaari nila itong patunayan sa kulay ng ubas na kanilang naaani o di kaya ay sa lasa. Sa ganitong kalagayan, magtatanong ang marami, saan nga ba nanggagaling ang magagandang ubas? Ang ubas, saan man ito nanggaling ay ubas pa rin. Hindi mapapawalang saysay ang pagiging ubas dahil sa bansang pinanggalingan nito. Ito ang totoo, ang ubas ay ubas, kahit pa sabihin ng lahat na ito ay hindi ubas dahil sa lugar na pinanggalingan nito. Sa unang talata ng Kabanata labing lima binanggit na si Jesus ang tunay na puno ng ubas. Gaya ng ating sinabi, likas sa kanya ang pagiging tunay o totoo. Tinalakay ni Juan Bautista sa mga nakalipas na kabanata ang tungkol sa liwanag, ngunit nang hindi maglaon ay kanyang tinalakay ang tungkol sa tunay na liwanag. Ito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Noong panahon na ang mga Israelita ay nasa ilang, napag-aralan natin na sila ay nagreklamo dahil sa matinding hirap na kanilang naranasan. Basahin natin ang mga pangyayari sa aklat ng Exodo, Kabanata labing-anim, unang talata hanggang lima. Mula sa Elim, nagpatuloy sa paglalakbay ang mga Israelita at ikalabing lima ng ikalawang buwan nang sila'y dumating sa ilang ng Sin, sa pagitan ng Elim at Sinai. Ang mga Israelita ay nagreklamo kina Moises at Aaron. Sinabi nila, mabuti pa sana'y pinatay na kami ni Yahweh sa Ehipto. Doon nakakakain kami ng karne at tinapay hanggang gusto namin. Dito naman sa ilang na pinagdalhan ninyo sa amin, mamamatay kami sa gutom. Sinabi ni Yahweh kay Moises, pauulanan ko ng tinapay mula sa langit.
Araw-araw palalabasin mo ng bahay ang mga tao para mamulot ng kakanin nila sa maghapon. Sa pamamagitan nito ay susubukin ko kung hanggang saan nila susundin ang aking mga tagubilin. Sa lugar ngang ito ay natikman nila ang tinapay mula sa langit. Ngunit sa aklat ng mga ebanghelyo ay mababasa natin na si Jesus ang tunay na tinapay. Ganito ang sinasabi sa ika-anim na kabanata ng Juan, talata apat na po at pito hanggang limampu at isa. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Kumain ng mana ang inyong mga pinuno nang sila'y nasa ilang, gayon may namatay sila. Ngunit ang sino mang kumain ng pagkaing bumaba mula sa langit ay hindi mamamatay. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain nito, at ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Ang mga alagad na kasama ni Jesus ay may pananaw bilang Hudyo. Sila ay kumikilos at nag-iisip ayon sa pamamagitan ng lumang tipan. Kaya nang sinabi ni Jesus sa kanila ang unang talata ng Kabanata labing lima ng Juan, ay maaaring nagtaka sila. Ang alam nila, ayon sa lumang tipan, ang puno ng ubas ay ang bansang Israel. Subalit ngayon, tahasan niyang sinabi na siya ang tunay na puno ng ubas at ang bansang Israel ay hindi likas na totoong puno. Parang sinasabi ni Jesus na ang kanilang pagmamahal sa bayang Israel o pagiging relihiyoso ay walang kabuluhan. Napakarami ngayon ang tunay na nabubulag ng maling katuruan na sila ay maliligtas sa kanilang relihiyon. Ang mga ganitong paniniwala ay salat sa kaalaman tungkol sa pananampalataya. Ang kanilang akala, ang patuloy na pagdalo sa simbahan at pagpupuri ang daan upang magkaroon sila ng kaligtasan. Dahil dito, hindi sila lumago bilang mananampalataya. Bagamat sinasabi nila na sila ay makadiyos at mga Kristiyano, ngunit makikita mo pa rin sa kanila ang mga bisyo at gawa ng laman. Ang kailangang patotoo ay hindi tumutugma sa kanilang mga ginagawa. Kung minsan nga ay ikinakatwiran nila na wala daw naman sa Biblia ang ipinagbabawal ang mga bisyo na kanilang ginagawa. Subalit sa aklat ng Pangalawang Korinto, Kabanata anim, mababasa natin ang sinabi ni Apostol Pablo na tayo ay templo ng Espiritu ng Diyos. Ganito ang sinasabi sa mga talata labing-anim hanggang labing-walo. Tayo ang templo ng Diyos na buhay, siya na rin ang may sabi. Mananahan ako at mamumuhay sa piling nila. Ako ang magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Kaya't tumayo kayo sa kanila, humiwalay kayo sa kanila, sabi ng Panginoon. Huwag kayong humipo ng anumang marumi at tatanggapin ko kayo. Ako ang magiging ama ninyo at kayo'y magiging anak ko, sabi ng Panginoong makapangyarihan.
Dahil dito bilang mga mananampalataya ay dapat nating ingatan ang ating sarili. Ilayo ito sa mga bisyo at hindi kanais-nais na gawa ng laman upang tayo ay panahanan ng Diyos. Nang sinabi ni Jesus na siya ang tunay na puno ng igos, ang ibig niyang sabihin ay mahalaga na magkaroon ang mga alagad ng ugnayan sa Kanya at hindi sa kanilang relihiyon dahil wala itong magagawa sa kanilang kaligtasan. Sa sandali na tanggapin natin si Jesus na ating Panginoon at tagapagligtas, ay magkakaroon tayo ng ugnayan sa tunay na puno ng ubas. Kung minsan, ako ay nagtataka kung bakit napakahirap manalig ng ilan sa inaalok ng Panginoong Hesus na kaligtasan. Malinaw naman ang sinabi sa Juan tatlo labing-anim, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isang bagay ang aking nakita kung bakit napakahirap nila itong gawin. Nililinlang nila ang kanilang sarili at sinasabing wala silang kasalanan na dapat ihingi ng tawad. Subalit ayon sa unang Juan talata sampu ng unang kabanata, ginagawa nating sinungaling ang Diyos kung sinasabi nating hindi tayo nagkakasala at wala sa atin ang kanyang salita. Kaya nga't ang sabi ni Apostol Pablo sa Galatia Kabanatang lima, talata labing-anim hanggang labing-tatlo, ito ang sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu, ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at huwag ninyong susundin ang pita ng laman, sapagkat ang mga pita ng laman ay laban sa mga ninanasa ng Espiritu, at ang mga ninanasa ng Espiritu ay laban sa mga pita ng laman. Magkalaban ang dalawang ito, kaya hindi ninyo magawa ang ibig ninyong gawin. Kung kayo'y pinapatnubayan ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautusan. Sa unang talata ay sinabi ng Panginoong Hesus na ang aking Ama ang tagapag-alaga. Sa mga talinhaga ni Jesus, sinabi niya na ang Ama ang may-ari ng ubasan. Samantala sa unang talata ng Juan, Kabanata labing lima, ay sinabi na ang Ama ang tagapag-alaga. Kung gagamitin ang unang talata ng Kabanatang labing lima, sinasabi siya ang magsasaka, ang tagapangasiwa ng ubasan. Nangangahulugan na si Jesus ang tunay na puno ng ubas at ang Ama ang nag-aalaga sa kanya. Sa ikalawang talata ng Kabanata labing lima ng Juan ay mababasa ang pagtalakay ng Panginoong Hesus tungkol sa sanga ng ubas. Kinakailangan na ang sanga ay nakaugnay sa puno upang ito ay magkaroon ng bunga. May tatlong kataga ang dapat napansinin at binibigyan ng linaw. Basahin po natin ang ikalawang talata. Pinuputol niya ang bawat sangang hindi namumunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang namumunga upang lalong dumami ang bunga. Ang sanga na nakakabit sa puno ng ubas ay kapahayagan ng kaligtasan. Ito ang ibig sabihin ng katagang kay Kristo. Ito ang kaligtasan.
Mayroong dalawang klase ng daigdig. Una ay ang mga taong na kay Kristo. Pangalawa ay ang mga taong wala kay Kristo. Papaano ka magkakaroon ng kaugnayan kay Kristo? Ito ay mapangyayari lamang sa pamamagitan ng muling kapanganakan. Ito ang isang bagay na hindi lubos na maunawaan ni Nicodemo sa ikatatlong kabanatang Juan. Kung ikaw ay nananalig kay Kristo, ikaw ay maituturing na anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Muli kang ipinanganak sa Espiritu ng Diyos. Sa ganitong pangyayari, ikaw ay nagiging kaisa sa mga sanga ng tunay na puno ng ubas. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito, dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan.
Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoon, muli po kaming nagpupuri at nagpapasalamat sa oras na ito. Salamat at binigyan mo kami ng pagkakataong muli upang pagbulayan at pag-aralan ang iyong banal na aklat. Muli, ito po ay nagpatibay ng aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.